Yung Manila Grill, medyo okay okay.
Hoy, sige. Ya, pinakata karkanya mo.
Wala eh, sa.
Ito ba yung kinain natin nung ano?
Eh, eh, mga nasi, eh,
Wala ka na naman Blend
Lipin.
oh.
Ya, oh, tino ko na lipat ko yun.
Eh, ito. Hmm.
Hmm.
Pwede lang ba kahit sa City Center?
Ay, mga nasi.
Ano mo lang. Ya, ayun ka.
Sige, sige.
Yan no, sinigang oh.
Ano sumusan yan?
Baboy din.
Hello.
Baboy, ano ba? Pati?
Parang
Tama na.
Yan si Bayo.
Magnunoodle sana ako eh. Kaso wala, walang mainit na tubig.
Huwag na, bukas na yan.
Ng ano, yung plunder ba?
Ano ko na yung pine?
Ah, huli ni Dante kagabi, Thunder.
Papunas mo na to.
Pag na.
Kahit anong oras na mo yun, pisin mo yun.
Dito na kayo sa kanan.
Hmm.
Kay Jiran Construction. Busog kayo palagi, oh. Mm.
Sasa koy.
Nakalive yan? Huwag nung isama tomato ha?
Mm. Mm.
Hmm.
Pag yung mukha ba?
Huwag niyong ipagsabi.
Gusto niyo huwag niyo ipagsabi, malalaman na iba yan.
<laughs>
Hmm? Hindi, hindi ko sinama yung mukha.
Usapan din sinabi mo ka para maganda yung makita yung ma, ma, malay, malay mo babae makakita.
Eh, kuwan lang yan. Secret, secret nga lang yan. Secret lang yan.
Huwag sama mukha kasi
Nasa lang. Oh.
Hmm.
baka pag na lang yung binata.
Baka malaman na iba yan.
Pag pumupunta ako, mapakamala ko.
Chicken din sa akin eh, chicken.
Hmm?
Chicken.
Chicken?
Sarap ng brown rice eh.
Hmm.
Meron kutsara pala ito.
Hmm, meron nga.
Iba yung bote niya malaki. Naparoon na ko.
Ito
Hindi, meron pa. Parang
May beer pa ata kagabi ah.
Hindi, ganyan yung brown rice natin dito.
Meron.
Hmm.
Doon pa.
Kung babae,
Hindi, hindi pwede. Mahulog tayo niyan.
baka mamaya,
Ang tubig ko niyan, parehas din. Parehas lamang.
Baka mahulog tayo niyan.
laglag mo sa babae yung
Sa?
Tubigan?
Kawawa sa ila.
Takay.
Saan?
laglag mo sa babae yung panel.
Kaya pag nagluto niyan sa bahay,
<laughs> Hawakan mo na lang, bay.
Dapat sa mga high blood.
ano na?
Bye.
Dapat sa mga high blood.
Oh, oh.
High blood nila?
Yung ate, ate mo.
Oh.
Pero yung ano, yung tita ng asawa ko,
Ano mo?
Oh.
pag brown, ay red rice pala yun. Ang lutuan dapat niyan yung babasagin.
Wow.
Yung babasagin mo yung lutuan ng pinakaldero niya. Hindi kailangan bang basag eh.
Meron mga ba yan?
Hmm.
Siyempre, brown mas pangmayaman daw yan.
Para kita yung loob. Yung pamayaman, iliwasan na nga sa amin yan. Mga patuloy ko. Kasi matigas kasi yan, ang bigas niyan.
Ito, Naubos, Brad. Dapat ng parang pangalan ni parang Dante.
Hmm. Kaya tayo.
Matigas.
Minsan-minsan lang yan.
Hmm.
Tuwing linggo.
Paminsan-minsan parang narinig ko na yan, bay, ah.
Sinubo nga mo sa tuloy. Kaya ko lang ito. Yung araw pa niya.
Ano ko?
Kung ano yan?
Sarap sa pulutan to ah.
Hmm.
Ah.
Kamayin ko eh.
Abay mo, walang problema. Kapjay ka mo, bossing.
Tigas eh.
Kalese na.
Kapjay ka mo.
Nandiyan na.
Hmm.
Sama, sabi na kami.
Eh, eh,
Hindi ka lang kayo ko lang kayo.
bakit, eh,